Bag-ong mayor sa Mandaue gustong makig-partner sa private sector aron mapalambo ang ihawan sa syudad. Kung kahinumduman sa miaging semana, nag-inspeksyon si karon City Administrator Gonzalo Malig-on sa kahimtang sa City Abattoir. Nakita ang estado sa slaughterhouse nga guba na ang mga equipments. Lakip na usab ang istruktura sa building nga naapektuhan sa bagyo kaniadto. Nakita usab sa inspeksyon ang kinatibuk-ang hitsura sa lugar. Ilabi na ang kalimpyo niini. Sa interview sa bag-ong miasumer nga mayor sa syudad, matud niya ilang gitun-an karon ang public-private partnership aron pagpalambo sa dapit. Makighinabi usab siya sa mga kompanya nga adunay slaughterhouse o parehong pasilidad aron makakuha og mga sugyot sa maayong pagpadagan sa ihawan.
Mo na ang quality niya ug ang integrity sa gipangbaligya diri sa atong public market, murag questionable gid ba. Maghuwat ko og recommendation sa atong city vet kasi sila may nagdaaning sa abattoir nato. But we will also consider.